Umabot na sa 208 barangay ang naabot ng tulong mula sa Lingap mula sa Puso ng proyekto ng provincial government sa pangunguna ng ama ng ating lalawigan, Governor Aurelio "Oyie" Umali, sa tulong ng ating ina ng lalawigan, Congresswoman Czarina "Cherry" Umali. Dumalo din sa nasabing programa ang Vice Governor ng ating lalawigan, Gay "GP" Padiernos. At kabilang sa mga lugar na nabigyan ng regalo ay ang Barangay Florenda, Villa Rosenda, Saging, Sampaloc at Maasin ng bayan ng Talugtog. Kasama din ang Barangay La Torre, Bantog, Mamandil ng bayan ng Talavera at Concepcion East at West, Santa Cruz at San Isidro ng bayan ng Zaragoza. Ayon kay Congresswoman Cherry, masaya siya at ang lahat ng kanyang mga kasama sa provincial government sa pag-ikot sa buong Nueva Ecija upang makilala ang iba't ibang Novo Ecijano.
Lahat-lahat po kami nasisiyahan sa pag-ikot po sa ating lalawigan dahil po marami po kaming nakikilala na mga Novo Ecijano at nagpapasalamat dahil first time daw po ito na nagkakaroon ng regalo para sa inyong lahat.
Sobrang saya ang naramdaman ng bawat mamamayan sa kanilang natanggap dahil tanging ito lamang ang unang beses na ginawa ang ganitong programa sa kanilang barangay. Mensahe ng pasasalamat ang hatid ng mamamayan ng nasabing barangay.
Ay, maraming maraming salamat po sa regalo ni Ma'am Cherry Umali. Maraming salamat sa inyo mga kuwan na dalo dito sa amin.
Lubos na pasalamat ang mensahe ni Mayor Quintino Caspillo Jr. At ng kanyang barangay captain Arsenio Flora Jr. ng bayan ng Talugtog sa gift-giving program na nagbibigay tulong para sa lahat.
Dito sa ginagawa niyang pagbibigay ng regalo bawat bayan-bayan. Napakaganda po. Dapat sana tuloy-tuloy ito at para matulungan na ating mga kababayan na mahihirap. Kaya ito po, ako po ay nagpapasalamat kay Ma'am Cherry at sa ating mahal na governor.
Ay, maganda ma'am dahil sa malalayong lugar na katulad namin, eh, nakakarating po yung pagmamahal na galing po sa ating mahal na gobernador.
Ayon din kay Mayor Nerivi Santos Martinez ng Bayan Talavera na ang ganitong klaseng programa ay nakakataba ng puso kung saan ito'y tanda ng pag-alala sa kanilang bayan.
Ay nais ko pong magpasalamat sa ating butihing Congresswoman sa kanyang programa na Gift Giving. Alam po ninyo, yun pong ganitong mga bagay ay talagang nakakataba ng puso. Ito pong simpleng programa na ito ay talaga namang Alam natin na hindi po tayo nakakalimutan, di po ba? So masarap sa ating pakiramdam na tayo po ay naaalalang dalawin at may pasalubong pa. So maraming maraming salamat kay Congresswoman at sa ating punong lalawigan kay Governor Oyie.
Mensahe din ng pasasalamat ang batid ni Mayor Balmonte ng bayan ng Zaragoza.
Sa aking mga kababayan at sa ating kabarangay, sa Barangay Concepcion, ay taos-puso po kami nagpapasalamat sa tulong, no? Sa inyong regalo ngayon sa aming umaga. At yan po ay mula sa pamahalaang panlalawigan, ano po? Mula din po kay Governor Umali.
Naging masaya ang mga Novo Ecijano sa patuloy na pagbibigay saya at tulong galing sa programang Lingap Mula sa Puso, kung saan ito lamang ay isang katunayan na pag-alala sa lahat ng mamamayan ng lalawigan. Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Joyce Fuentes.